Dahil hindi kami pumunta sa bukid ngayon mga Mars, magtatanim na naman tayo ng gulay dito sa likod ng bahay mga Marikoy. May binili kasi ako noon mga Marikoy ng buto ng okra, talong, sili, at saka buto ng sibuyas mga Mars. Iba rin kasi pag may tanim kang gulay mga Marikoy, bawas gastusin na rin yon, di ba Mars? Tagal ko nang nalinisan yung pinagtataniman ko ng gulay mga Marikoy. Hindi ko lang natamnan agad, gawain ng inantay ko pang lumaki konti yung mga ipinunla kong sili at talong. Nagtanim din ako ng buto ng ampalaya dyan mga Mars. Isu nga nagaramid ak ti pagkawatan nanto. Haan kon nga inakkat dayta puon ti kawkawati mga Marikoy, isun ti inaramid ko nga pagkawatan to dagita pareya. Nagtanim din ako ng kamatis mga Mars. Yang mga pagitan ng mga kamatis mga Marikoy, tinamnan ko rin ng luya para hindi masayang yung lupa. Kung maalala nyo yung itinanim ko noon na sili mga Marikoy, ayan na sila. Pati na rin yung mga bawang mga Mars. Masaya talaga sa pakiramdam pag makita mong namumunga na yung mga tanim mo mga Marikoy. Kaya instead na bibili pa ako ng bunga ng sili mga Mars, hindi na kasi mamimitas lang ako dito sa likod ng bahay. Huwag na pala kayong magtaka kung bakit ganyan yung dahon ng mga sili mga Marikoy kasi organic yan. And yun lamang for today's video. Don't forget to like and share. Thank you for watching.